Rob Pelinka umamin na, temporary move lang ang pagkuha kay Alex Len, gagawa daw ng big move sa off-season. Pero bago yan, usapang All-Star muna tayo. Maraming nakapansin nga sa ginawang draft ng N B A para sa All-Star game ngayong taon. Kasama nga sa mga napiling team ay sina Team Shaq, Team Kenny at Team Chuck. Ngunit hindi naiwasan ng mga fans ang magduda sa draft na ito dahil umano'y scripted daw ang ginawang selection ng N B A. Ang dahilan? Bago pa man isinagawa ang draft, inilabas na ng N B A ang team name ng bawat All-Star team. Para sa Team Charles Barkley, pinili niya ang mga global superstar na kinabibilangan ng mga international superstars tulad nina Nikola Jokic, Shai Gilgeous-Alexander, Victor Wembanyama at Giannis Antetokounmpo. Sayang nga lang at hindi makakapaglaro dito si Giannis dahil sa kanyang injury. Samantala, para naman kay Shaquille O'Neal, pinili niya ang mga O G superstars sa pangunguna nina Lebron James, Kevin Durant at Stephen Curry. Para kay Kenny Smith, pinili niya ang mga batang superstars at rising talents ng N B A na nagbibigay ng bagong henerasyon ng kasiyahan sa laro. Ngunit sa kabila ng excitement, marami pa rin sa N B A fans ang nagsasabing planado na ang lahat at hindi na sana dinaan sa draft ang team selection. Totoo nga kayang scripted ang lahat? O baka naman coincidence lang na ang bawat analyst ay may kanya-kanyang tema sa pagpili ng kanilang all-star team? Ano sa tingin nyo mga tropa? Samantala, usapang Lakers naman tayo, matatandaan natin ang naging galaw ni Lakers G M Rob Pelinka matapos mabigo sa trade para kay Mark Williams at Dalton Knecht ay agad nilang inalis si Christian Wood sa kanilang lineup at pinapirma ang bagong seven-footer na si Alex Len mula sa free agency. Si Alex Len ay isang seven-footer na halos hindi nabigyan ng minuto sa huling tatlong season niya sa Sacramento Kings bilang backup center ni Domantas Sabonis. Hindi inaasahang magbibigay ng malaking contribution si Len para sa Lakers at sa kanyang debut game kahapon, nagtala siya ng four points, seven rebounds at one block. Maraming Lakers fans ang hindi natuwa sa kanyang performance habang may ilan namang nakakaintindi at sinasabing kailangan pa niya ng oras para mag-adjust sa sistema ng Lakers lalo na at naging backup lang siya sa ibang teams. Kinuha siya ng Lakers bilang karagdagang big body sa pintura dahil bagamat athletic si Jaxson Hayes, maliit nga ito sa ilalim. Samantala, sina Christian Koloko at Jemison ay nasa two-way contract at ibig sabihin hindi sila pwedeng maglaro sa playoffs maliban na lang kung bibigyan sila ng standard contract ng Lakers. At ayon sa mga analyst ay mukhang pansamantalang galaw lang ito para sa Lakers at hindi long-term move. Ayon kasi sa mga insiders, asahan na hahanap pa sila ng mas may kalidad na center sa off-season at isa sa mga target nila ay si Myles Turner na magiging free agent na matapos ang season na ito. Si Turner nga ay matagal nang nauugnay sa Lakers simula pa nakaraang mga off-season. Si Turner nga daw ang missing piece ng Lakers, lalo na at siguradong magiging fit ang playing style nito kay Luka Doncic at Lebron James. Dahil athletic big man nga ito at kaya niya makipagsabayan sa mga big man ngayon sa N B A.
Haliburton's able to find Turner, who gets a nice touch off the rim.